Na yung may tamis. Yung gustong matamis, yan. Diba? Ito na yung wala. Ito na yung walang tamis. Ito. Yung ano lang siya. Gata na may asin. Diba nagmamantika? Ito naman. Ito yung ano. Kanina binawasan ko siya ng sabaw kasi para dito gusto ko may sabaw-sabaw sa may matamis. Hindi ko yan uubusin para hindi gaano. Lutong kahoy. Masarap. Noy, kuha ka na ng plato mo, Noy. Baka mapalak ko lang pa ako dyan, ha? Ages! Ages. Konti na lang. Hindi, yung plato mo. Kuha ka lang ng platito. Lagayan ka na. Lagayan ko na lang yan ng ano, matamis. Sabi ko, hinga mo na si nanay ng plato niya. Dalawang pagpipilian. May isang hindi, may isang matamis. Ayan. Siyempre, ito yung patok sa mga bata. Ito ang gusto nila. May tamis-tamis. Diba? Luto na to. Wait lang dyan.
Paamurong.
Tinan mo to. Natamaan ako.
Oh.
Andun oh. Kumuha ka na doon mamaya. Wait lang. Siram. Kasing siram ko. Charot.
Wala ka nga.